Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng aktres na si Jasmine Curtis Smith ang behind the scenes ng salpukan nila ni Kylie Padilla sa seryeng Asawa ng Asawa Ko, na napapanood sa G M A Prime. Makikita sa video clip na flinex ni Jasmine kung paano sila nagpatalbugan ng flowers ni Kylie para sa karakter na nakaratay sa ospital, na anak pala nila ng karakter ni Joem Bascon na gumaganap sa serye bilang Leon. Ang karakter ni Kylie ay bagong pasok pa lamang sa serye, na dating karelasyon ng karakter ni Joem sa kwento. Si Cristy played by Jasmine ang mapapangasawa naman ng karakter ni Joem. Bagong dagdag nga sa bardagulan si Kylie na balik na ulit sa pag-arte matapos mapabilang sa Black Rider ng saglit lang.
Ano nangyari?
Lagay mo na lang sa tabi ni Billy.
Eh, Pablo, sino yan?
Yung flowers, lagay mo na lang dito. Tabi mo to.
Ano yan? Ba't may... Ah, excuse me, teka lang.
Yung, fla- yung balloon, lagay mo dyan. Eto doon.
Sino kayo? Ba't kayo pumapasok dito? Ano yung mga dinadala nyo?
Opo yan. Yan, ganyan.
Ano yan? Ano, anong nangyayari?
Okay na yan. Thank you. Ay. Ano ba ito? Ang pangit.
Ana.
Lanta na.
Ana.
I think, I think this is better.
Ah, teka, bakit mo yung tinapon sa sahig?
Excuse me.
Ano yan? Ano yan? Ba
Para kay Billy to, ano ka ba? Kumalma ka nga. Mas maganda naman kasi. Yung sa'yo kasi patay na, lanta na, ang pangit.
oh, ganda.
Mm-mm. Mas magugustuhan niya, I'm sure.
Ganda.
Mas magugustuhan ni Billy.
Ka. Closing na, sir.